Okay, ito na po guys ang mga, naku po, naulan. Siguro kotse muna natin bilhin. Naku, naulan na. Naulan na. Naulan na po. Okay po. Sige, pakita na natin kay Bossing. Gym. Okay, guys. Alis na ako. Bye-bye. Naulan. Naulan po. Hindi yan ako, hindi yan ako. Joke. Baka pag ano muna nga tayo, breakfast. Makapag-breakfast muna nga. Okay, ano bang gusto niyong bilhin? Pabili nga po. Meron tayong ano? Anong gusto mo, boss? Ha? Gusto mo, boss? Pabili nga pong isang ano, hot cake, hotdog po, tsaka po Coke.
Yes!
Makapag-breakfast muna nga ako. Tuto na.
<laughs> No, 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 no.
Lulutuin ko na. Tsaka po hotdog po. Hot cake, tsaka Coke.
Oh no.
O hindi pa. Ito yung sasabi ko. Ano sabi ko? Coca-Cola tsaka ano? Walang mabili ah, walang do. Coca-Cola. Meron pong milk tea, boss? Ha? Meron pong milk tea, boss? Wala pong milk tea. O, sige. Okay.
Oh no!
Okay. Sige, upo ka na dito. Diyan ako. Ito palang. Di ka dyan. Ito palang ka-hotcake ng hotdog. Ha? Ito na po. Coca-Cola anan. Coca-Cola na aan. Sarap! Sarap, sarap. Sarap. Walang milk tea, boss, ha? Walang milk tea. Sige, thank you, boss. Naku po, umaga na pala. Merienda na ako. Naku po, ba't ganyan ang buong panahon? Ha? Naku po, ganyan na po ang panahon eh. Okay, sarap na. Thank you, boss. Ha? Makapag-ano muna nga ako dito.
Nanonood ang Batang Quiapo. Kotse po muna natin bilhin natin. Ha? Sige, babayaran ko na lang po. Sige, sige, ganito. Babayaran ko na po. Ito na po.
May sakit ang iyong bunsong kapatid. Bakit? Nilagnat kahapon eh.
Dagdagan mo yan.
Pagkagaling sa school.
Aircon, hindi ako sanay.
Sobrang lamig daw.
Hindi ako sanay. Ma.
Kaya nga,
Bagyo, bagyo. Alis na ako, bye-bye. Naku po, nabagyo. Alis na ako, bye-bye. Ang gulo! Thank you, bossing! Kapag-breakfast muna nga ako, pabili naman ako ulit. Na. Ayan po, nakapag-breakfast. I-breakfast na ako. Ang kakainin ko naman ay merienda. Babayadan ko na lang po.
Okay, kain na tayo. Go! And shrimp! Oh. Tapos na. Pizza, pizza, pizza. Pizza. Nasa kusina lang po nagluluto. Sarap! Shrimp! And shrimp! Okay, may isa pa ha. Chocolate at ice cream. Pwede cash out, pwede bang wait lang po, nagluluto lang. Sarap! Ubos ng chocolate. Bye, see you later. Ito, milk tea. Sarap! Thank you, boss. Babayadan ko na lang po. So, dito na nagtatapos ang video. Like and subscribe. Bye-bye!